Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito, habang ang enerhiya ng bagong siklo ay nagsisimula at bumabalot sa iyo, matatagpuan mo ang iyong sarili sa isang mahalagang sangandaan ng pagninilay at inspirasyon. Ang liwanag na nagmumula sa buwan sa Gemini ay tila nag-aanyaya sa iyo na huminto sandali at pahalagahan ang paglalakbay na iyong tinahak hanggang ngayon. Sa katahimikan ng sandaling ito, may mga bagong pananaw na maaaring bumukas sa iyong isipan tungkol sa mga taong nakapaligid sa iyo at kung paano nila naimpluwensyahan ang iyong damdamin at pagkatao. Ang mga karanasang ito ay nagsilbing pundasyon ng iyong emosyonal na kalagayan, kaya't mahalagang bigyang pansin ang mga aral na dala nito. Sa pamamagitan ng pagtingin sa nakaraan, mas magkakaroon ka ng kalinawan sa iyong mga susunod na hakbang. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang mataas na sensibilidad sa iyong kapaligiran, na siyang nagpapalakas ng iyong kakayahang makaamoy at makaramdam ng mga emosyon ng mga tao sa paligid mo. Sa araw na ito, maaaring mapansin mo kung paano ang kapabayaan o hindi pag-ingat sa mga detalye ay maaaring makahalo sa iyong mga iniisip at kilos na nagdudulot ng kalabuan sa iyong likas na karunungan. Napakahalaga na maglaan ka ng panahon upang pag-isipan kung paano ang mga panlabas na impluwensya ay maaaring makaapekto sa iyong panloob na mundo. Sa pag-unawa at pagkilala sa mga ito, mas magiging handa ka upang mapanatili ang iyong kapanatagan at balance kahit pa maraming nangyayari sa iyong paligid. Isa sa mga makapangyarihang gawain na maaari mong gawin ngayong araw ay ang pagsuri at pag-unawa sa isang kamakailang panaginip na tumatak sa iyong isipan. Ang mga panaginip ay madalas na naglalaman ng mga mensahe mula sa iyong malalim na puso at pag-isip na naghahayag ng mga nakatagong hangarin o mga bagay na kailangan mong pagtuunan ng pansin sa iyong buhay. Sa ilalim ng kakaibang liwanag ng buwan sa Gemini, mararamdaman mong tila hinihikayat kang maglakbay sa mundo ng iyong mga iniisip habang isinasagawa ang mga pang-araw-araw na gawain. Huwag mong hadlangan ang iyong sarili sa ganitong mental na paglalakbay dahil maaari itong magbukas ng mga koneksyon at pagkakaunawa na malaki ang maitutulong sa iyong paggising na buhay. Ang mga insight na ito ay maaaring maging gabay upang mas mapayaman mo ang iyong pagkatao at mas maging maayos ang iyong pakikitungo sa iba.
Gamitin mo ang araw na ito upang mas lalong makipag-ugnayan sa iyong intuisyon at hayaang ito ang maging gabay sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mabilis at malikhain na enerhiya ng Gemini ay nagtutulak sa iyo na maging bukas sa komunikasyon at pagpapahayag ng iyong mga saloobin ng natural at walang alinlangan. Mahalaga na magtiwala ka sa iyong mga kutob at damdamin habang nilalakbay mo ang mga emosyon na pumapalibot sa iyo. Sa ganitong paraan, ang iyong mga interaksyon ay maaaring magbunga ng mga malalalim na pag-unawa at mahahalagang pagkatuto. Ang pagiging bukas sa mga mensaheng ito ay magdadala sa iyo sa mga bagong antas ng kamalayan na magpapalawak sa iyong pananaw sa buhay. Sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay, ang araw na ito ay isang paalala upang bigyang diin ang kahalagahan ng introspeksyon at pagtanggap sa mga proseso ng pagbabago. Ang paglalakbay mo sa pag-unawa sa sarili ay patuloy na nagbibigay ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot ng mga pangarap mo. Sa larangan ng emosyonal na koneksyon, ang pagiging sensitibo mo sa damdamin ng iba ay nagiging daan upang mapalalim ang mga relasyon at magkaroon ng mas matatag na samahan. Mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang pagbibigay ng espasyo para sa iyong sarili upang magmuni-muni at magpahinga, sapagkat dito mo mahahanap ang kalinawan at kapayapaan na kailangan mo. Para sa mga maswerteng elemento ngayong araw, ang kulay berde at lila ang magbibigay sa iyo ng dagdag na enerhiya at balanse. Ang berde ay simbolo ng paglago, pag-asa, at pagpapagaling, habang ang lila ay nagdadala ng kapayapaan sa isip at espiritu. Sa mga numerong isa, anim, at dalawampu, madarama mo ang tulong at gabay mula sa universo upang mas maging matatag at mahinahon sa harap ng anumang hamon. Kapag nakakita ka o naramdaman ang mga numerong ito, tandaan mong ang mga ito ay mga palatandaan ng pag-asa at positibong pagbabago. Sa mga maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras para sa malalim na pagninilay, magplano para sa mga susunod na hakbang sa buhay, at makipag-usap ng tapat sa mga mahal sa buhay upang mapalalim ang inyong ugnayan. Bilang pangwakas na payo, huwag matakot pakinggan ang mga tinig ng iyong puso at isip, lalo na kapag nagdadala ito ng mga bagong pananaw at damdamin. Ang pagtitiwala sa iyong intuisyon ay magiging susi upang mapanatili ang iyong direksyon sa gitna ng mga pagbabago at pagkalito. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo at sa mga taong naging bahagi ng iyong paglalakbay. Ang pagkakaroon ng pusong mapagpasalamat ay magdudulot ng mas malalim na kapayapaan at kaligayahan sa iyong buhay. Ngayong Mayo dalawampu't pito, yakapin mo ang kapangyarihan ng iyong damdamin at pag-isip, at hayaang magsilbing gabay ang mga ito sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Sa pagtanggap sa mga bagong aral at karanasan, magiging mas makulay at makabuluhan ang iyong paglalakbay tungo sa mas magandang bukas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.